Camera, bro. At si Pong, ma-message daw kay ano. Kaya na pa siya sa akin bumubulong. Oh. Baka may pwedeng sabihin siya kay Ingkit.
Sino pinatapatan niya?
Sino pa ako? Kaya na pa siya nagbubulong, Kuya Rob. May gusto akong sabihin kay Ingkit.
Saan po yun? Kaya po, halika na. <laughs> Sabi mo na.
Oo. Ang maganda dito is kami po ay family po kami dito.
Yes po.
We are family. Wala pong ano, walang samaan po ng loob kasi we are ano, team. We are a team po. Teamwork kami. Kung ano yung mas makakabuti, yun po yun. Kung ano yung mga mas maraming request, naintindihan naman po nila. Di naman po iiwan talaga na <laughs> pababayaan na. Di ba, Ingkit?
Opo.
So, Pong, yung di ba kanina sabi mo, gusto mo siyang makausap.
Opo.
It's your time.
So ayan, Ingkit, ayun nga Ingkit, kinausap ko si Kalingap Rab kanina kasi nga sabi ko, gusto kitang kausapin, gusto kong formal na magpaalam sa naging pagsasama natin. Kasi syempre kahit papaano, alam kong ano, malaking naging parte din yon ng ngayon ito na meron na kayong sariling bahay. And gusto ko magpasalamat sa'yo, sa family mo, sa pag-welcome sa akin. And ngayon, gusto ko nang ano, kumbaga sabihin din sa'yo to na pagsamantala, I mean, papaalam muna ako sa tambalan natin, Pongkit. Okay lang ba yun? <laughs> Okay lang ba yun sa'yo?
Oo naman. Okay naman yun. Naintindihan ko naman.
Hindi naman na talagang mawawala na ako kasi syempre bilang kuya mo, bilang kaibigan, is nandito pa rin ako para sumuporta sa'yo. Yan. Hindi naman na, kumbaga, pag may kailangan ka, pwede ka pa rin lumapit sa amin, sa akin. So, yun.
So yun, ano, salamat po. Nagpapasalamat ako sa suporta mo sa family namin. At kung hindi naman dahil dun sa love team natin, hindi magiging totoo to. Kaya salamat din sa suporta mo sa akin.
Uy, grabe. Palakpakan ko sila, guys. Yan. Ayan, Ingkit. Ayan.
Hello po.
Ay, grabe nagmano ka. Pong, congrats. Yan.
Paano din ako?
Congrats. Good luck. Huwag kayo mag-alala, Pong, kasi nakasupport naman ako kung saan ka masaya, kung saan ka dadalhin tadhana, Pong, nandun ako.
And,
Yan. Suportado kita dyan. Ganon din kay Ingkit, syempre.
wait lang.
Umiyak na si Pong.
Salamat po.
Huwag kang umiyak, Pong.
Oo. Laki-laki mong tao, Pong.
Hindi, <laughs> iba kasi pag ano, pag, ewan ko, pag ganito.
Di naman ano, di naman maghihiwalay totally. Ah. Baka yung ano.
Nalungkot lang.
Kasi syempre kahit papaano, di ba may pinagsamahan din naman tayo.
Kuya Bob, ano masabi mo, Kuya Bob?
Okay lang yan.
Ano masabi mo sa kanilang dalawa?
Siyempre, kay Ingkit, salamat din ako kay Ingkit.
Kay Ingkit.
Napaka, ano ni Ingkit, napaka masayang tao. At grabe Kalingap Rab, naunawaan niya yung pagpapaalam ni Pong na magpapaalam na siya. So, nakakahanga si Ingkit. At siyempre kay Pong din, nahanga din ako dahil nagpakatotoo siya eh. Kumbaga, hanapin ni Pong talaga kung saan siya masaya. Siguro naman Ingkit, naramdaman mo rin naman yun, di ba? Ayun. So, congrats sa inyo ni Eden.
Yeah.
<laughs> Ay, hindi. Congrats para sa...
Hindi, Ingkit, gusto ko magpasalamat again kasi naintindihan mo ako. And ayun, sana wag magbago <laughs> yung tingin mo sa akin saka yung samahan natin sa Kalingap.
Hindi naman mangyayari yun kasi kilala naman natin si Ingkit.
Oo naman.
And actually, support siya talaga kahit anong mangyari. Kasi yun, kinakausap ko rin naman siya na off-cam. Sabi niya, Kuya Rab, ano, akong bahala sa ano, kung ano man yung desisyon. Parang si Eden din, ganun din sila. Ganun naman silang lahat. Kumbaga, alam, kumbaga nagtitiwala sila sa akin kung ano yung mas makakabuti para sa kanila. And malay mo, merong dumating kay Ingkit na talagang yun yung mas papatok, di ba?
Yes.
Pero ang mahalaga, blessings, may bahay na siya.
May bahay na po. Thank you, Kuya.
May scholarship pa siya.
Salamat po.
Grabe.
Di ba natupad natin yung hindi lang basta pabahay. Tingnan niyo naman, ang laki.
Pamansyon.
Super. <laughs> Pamansyon, tama.
Malawak.
Pamansyon ito, hindi ito pabahay ni Kalingap.
Oo. Malawak nga.
Si Lola, oh. Saya si Lola. Lola mo?
Opo.
Hi, Lola.
<laughs>
Lola, ano pong masasabi niyo po, Lola, dito sa bahay po?
Salamat pong maray ta nagkakayan man si Ingkit.
Bigla.
Makuha po kong mabuot.
Bigla ko dito.
Masaya po kay Lola.
Ay, oo.
Laki ng bahay ni Ingkit.
Mm.
Pong yung mic daw. And bigay tayo kay Ingkit na allowance, Ingkit. Para sa...
Bigay pa lang po kayo sa akin ng <laughs>
Okay lang yun, Ingkit. Siyempre, scholar, di ba? Yung mo, Ingkit.
Sige.
Suot ni Ingkit yung velvet box, oh.
Yes po, tsaka yung ano.
Next time, i-invite kita ng pag-live selling, ha? Alam ko magaling ka, eh.
Kuya, muhit ako. <laughs>
Ha? Putal?
Putal ako eh.
Ano mga sinasabi mo, di ka namin maintindihan. <laughs> So, kailan pasukan nyo yung kit?
August pa po, kuya, pero ma-enroll na po kami ngayong July.
So, ito yung kit, no? May bahay ka na, scholarship, at ito, may allowance ka pa. 5,000 pesos.
Thank you po. Maraming salamat, kuya. Salamat.
Salamat po. Thank you, Kuya.
Thank you, INGKIT. Gusto ko bigyan ka ng mensahe sa mga sumuporta sa inyo, sumuporta sa Pongkit, sumuporta sa iyo, at yan, sa Team Kalingap. Sige.
Ayun, nagpapasalamat po akong una-una kay Lord at ano, blessing sa amin sila Kuya Alvin, tsaka yung guard sa ano po sa school. Tapos salamat din po sa lahat ng nagsuporta sa Pongkit.
Si Kuya Alvin.
Yun, salamat po sa pagmamahal, sa suporta po na pinakita niyo po sa amin. Lalong-lalo na po, salamat po kay Kuya sa Team Kalingap, sa founder po ng Team Kalingap na si Kuya Bal Matubang San, ano ba?
Kuya Bal Santos Matubang.
Kuya Bal Santos Matubang. Tsaka kila Ate Edna po. Salamat po sa inyong lahat sa nagsusuporta po sa akin. At syempre po kay sa asawa ni Kuya na si Ate Jack, salamat din po sa pagsuporta kay Kuya para kumbaga po kung hindi po sa suporta ni Ate Jack, hindi ni Kuya kaya na maano to.
Tama.
Kaya maraming salamat po. Salamat po, Kuya.
Yes. So, yun po mga kalingap, ang update sa bahay po ni INGKIT. Sigurado, abangan nyo po ang ribbon cutting nito at napakaganda na naman po ng pabahay nito. Another successful, another achievement na naman po natin ito mga kalingap. Buong team, kasama po kayo mga viewers natin, mga marathoners po, mga hindi nag-skip ng ads, pati sa mga nagsusupport po ng love team. Part po kayo nito, kaya maraming salamat po sa inyo. So, yun lang. Yun lang po muna ngayon. Maraming salamat po. God bless and Jesus loves you. Bye-bye po!